Alam mo kung ano yung school?
Mm.
Tutuluan ka ng teacher dun, di ba?
Mm.
Yung teacher parang mama. Ba't nandun ka, mama mo siya, di ba?
Mm.
Kaya makikinig ka sa teacher.
Oy, hi, Kabebe! Nay! Oy!
Hi, Kabebe!
Aalis kami. Bibili kaming isda sa may Subic. Balikan lang naman. Wala na sa mood si Nene, antok na. Nag-aagawan sa bike. Di talaga pwedeng ano, no? Isa lang bibilin mo. Pero kasi naman, syempre magastos din. Oh. Mine, mine. Oh, Rowan, siya naman. Pakita natin na magaling na siya. Bilis. Sige na, antok na rin naman siya. Matutulog na siya niyan. Pagbigyan mo na. Mag-clean up ka na muna, Rowan. Ay? Rowan! Rowan! Sige na, pagbigyan mo kapatid mo. Ay? Umuulan sa labas eh. Ito yung si Rowan. Middle child, papansin. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ganyan, ganyan kami sa bahay. Ang gulo. Meron. Nasa ref. Tabi niya pang natulog kagabi yan. Ay, hindi, inakyat niya, di ba? Inakyat niya sa room eh. Ah, oo, oo, oo. Pakita natin na magaling na si Naynay.
Galing.
Sakay ka, be. Sakay ka. May dumidikit sa paa niya. Ah, ah. Maragul yata, bus-bus. Bus-bus. Ay!
Pulo yan siya. Dati ba't binabalawalan din siya? Hindi ba rin siya titingin?
Ikot ka doon, be.
May na lang, dede. May.
Ganyan-ganyan lang kasi siya. Lakad-lakad lang siya eh.
<laughs>
Hindi niya pa kaya sumakay.
Dito na eh. Tignan mo kalat nyo. Huh? Rowan, magligpit ka na muna. Lagay mo sa bag. Uy, galing naman.
Hindi siya mabalik.
Bitaw-bitaw pa siya. Ay, oo, ligpit na muna. O, ito. Pag hindi alam to ni Naynay, kukunin mo na yung bike, no? Nay, anong letter ito? Nay, ano munang letter ito?
D.
Nay, anong letter ito?
D.
Ay, gumaya tuloy siya sa'yo. Anong letter ito, Nay?
D.
Tignan mo muna.
D.
Ay, huwag kang makinig kay kuya. Anong letter ito?
E.
Ha?
D.
Di ka naman tumitingin eh. Tignan mo, tignan mo mabuti.
D.
Ay? Letter?
D.
Ano?
E.
Ay?
E, ganun.
Why?
Hindi niya naman alam eh.
Alam niya yan.
Hindi niya alam.
Ikaw, di mo alam.
Y, di ba?
O yun, anong letter yun? Yung nasa bag ni mama.
Ito, E.
Oo.
Ito, M.
Hindi niya niyan. <laughs> Parang M nga naman. Hindi niya pa alam yung cursive kasi.
Ito, G. Ito, E.
Ay, nangula. Eh. <laughs> Hindi, masipon ka.
Do, E.
Go na. Tara.
Boom! O, sa akin na yan. O, ito.
Bantayan mo kapatid mo. Alis kami saglit na.
Boom!
Huwag mo awayin na.
Awayin.
Galing mo talaga. Wala kang pasalubong pag inaway mo. <laughs> O, bantayan mo na.
Pasalubong, pasalubong. Papa, bili mo ko pasalubong.
Sa'yo yan. Apihin mo daw yung kapatid mo. Ay, naku, Rowan. Sinasabi ko sa'yo, magbilang ka na lang ng araw. Naku. Yung kapatid mo, lalaban na yan sa'yo. Tignan niyo po yung aming mga ano, helper dito, oh.
Yan, yan.
Ha?
Yan.
Nakadami na siya, oh. <laughs> Nakadami na sila. Kasi si Rowan, kaya ako siya pinagaganyan. Tumutulong lang si Nene sa kanya. Si Rowan, pinagbabalat ko na lang ng bawang kasi ayaw niya na daw pong mag-aral.
Sila Tito Jamal ba ayaw nila mag-aral?
<laughs> Tapos na sila. <laughs> Kasi yung ano, sabi ko sa kanya, kapag yung tao tapos na mag-aral, magtatrabaho na siya.
Wala. De.
Oo, yung bata.
Oh.
Oh, sina tito, tapos na.
Tito.
Oo.
Ba't minsan nakabak sila?
<laughs> Hindi lang naman nag-aaral yung nakabag.
Eh, ikaw, ayaw mo na mag-aral. Masarap mag-aral, Rowan.
Nanay.
O, ikaw, gusto mo mag-aral, Nay?
Ayo.
Oh, gusto mo na mag-aral?
Dito.
Si Nene gustong mag-aral. Ikaw, ayaw mong mag-aral.
Mahirap mag-aral, eh. Mahirap.
Ano man di? Masarap mag-aral, no, Nay? O, yung ice mo, wag sa ice. Pasok ka doon.
Nakadami na kami ng balat mo.
Galing, oh.
Kagaling namin.
Kung ayaw mo mag-aral, magtrabaho ka na. Ayan, oh. Hindi ka niyan matutulog agad.
Bakit?
Hindi ka na rin magmi-milk.
Nagbibil.
Matanda ka na. Ayaw mo na nga mag-aral kasi matanda ka na, di ba? Ikaw, Nay, mag-aaral ka na. Na, sa'yo na yung bag ni Kuya, na.
Bakit?
Hindi ka na mag-aaral.
Bakit? Doon.
Ayaw mo, di ba?
Sige. Sige.
Sige daw.
Ugoy. Doon, nanay.
Ah?
Alam mo kung ano yung school?
Mm.
Tutuluan ka ng teacher doon, di ba?
Mm.
Yung teacher parang mama. Pag nandun ka, mama mo siya, di ba?
Mm.
Kaya makikinig ka sa teacher.
O, ikaw, nakikinig ka ba?
Oh! No.
Ano, o, tignan mo, oo, sagot mo. Kanina, sabi nung teacher, narinig ko dun sa online, di ba? Bawal, may isang classmate ka, sumasagot siya. Hindi siya nagpopo.
Meet ko.
O.
Meet ko.
Sabi nung teacher sa kanya, "Ops, ano pong sabi mo?
Bag. On them.
Di ba po, mali po yung hindi nagpopo," sabi nung teacher, di ba? Ikaw, Nay, pag sumasagot ka, dapat may?
Opo.
Ay, uy, bagong gising siya.
Ano yung tinapon mo?
Balat. <laughs>
Huwag mo itapon dyan, Tito.
Ayusin niyo yung trabaho niyo dyan, ha? Galit na ako. Tignan mo ka.
That's...
Oh, dagdag, bigay mo na kay Tito Jomar yung mga yan, pati to. Huwag mo dyan, tapon mo muna yan, tapos lagay mo. Tapos hingi ka pa.
Puntahan okay.
Ayan. Dito kami kasi lalaro daw muna ng mga bata.
Hindi mo nakikita, no?
Umulan kahapon.
Ikot ulit lang siya.
Nagano na dito, naglinis na kahit papano. Tapos bukas ulit kasi sigurado, mamaya, pag umangin lang, maano na naman dito. At least bukas, konti na lang. Ah, yung mga duyan! Tatang, retang bayong duyan.
May kukoy babay.
Bagong duyan, hindi pa nilagay.
Siya dome.
Chulay storage.
Ah, dyan natin ilagay.
Huwag niyo na akong ano yan, ikalat.
Lagay natin dyan.
Huwag nang ikalat, Rowan.
Lalagay ko nun dyan yung...
Nay, halika, Nay. Nay. Bunay, Nay. <laughs>
Yun!
Ay.
Rowan, huwag ikalat yan, Rowan!
Ah. Suswing siya. Nay. Ha? Ah. <laughs> Dahan-dahan ka. Ba't kasi dyan ka dumadaan? Ah, paatras. Ay! Ble pa daw. Anong, ano, kung tinuturo ng lolo niya, oh.
Lolo Chut, Tito.
Ah, ah. Oh. <laughs> Ah? Mahirapan ka dyan. Naka, ano ka, sandals ka. Umakyat siya sa kabila.
Ano yan?
Akala ko kay cat pala. Ano daw? Nasabi ng nenay? Hinay niya eh. Ano, sino yon, Nay? Sino yon? Ha? Oo, <laughs> oh, tumatalbog ang bata. Wah. Di ba? Kalat nyo, di ba?
Ang daming langgam.
Tug of war.
Mami!
Mami, wala ay mami mo.
Umuwi na!
Ha? Yan mo sila, Rowan.
Tita May, ah! Tita May!
Katas na. <laughs> Bitin.
Ah, mataas siya, no?
Kulang. Ito sana, oh, papalitan din kasi to. Kaso, ano, ayan, bali na siya. Hindi naman mapapalitan, no, naka-fix.
Wait lang, wait lang. Huwag kaya hulog ka dyan.
Okay sana.
Wait lang.
Paano kaya?
Nay, bawal mo si Kuya Natnat to. Ini-istorbo niya si ano, Tito Jomar. Bawal mo Kuya Natnat. Bawal mo. Paano mo bawalan si Kuya Natnat? Kikiupo din. Paano mo bawalan si Kuya Natnat? Bawalan mo nga si Kuya Natnat. Oh, galing ah. Oh. Oh, <laughs> oh, oh. <laughs> Oh, galing ah. <laughs> Ikaw talaga niya.
But it's light.
Kulit mo ah.
It's light siya.
Ooh.
Ba't siya ba it's light?
Ah, punas ko mouth mo, lika.
Dito ko ba? Dito nakatali.
Oh. Oh! <laughs> Ang taas.
You.
Ay.
Hanggang! Mommy! Hanggang!
Mami!
Ah!
Naging mami na din.
Hanggang! But wait!
Wait lang, wait lang.
Hanggang!
Ayusin muna natin.
Oy, kagat ka langgam. Dito ka, kagat langgam, baby ko.
Ayusin muna natin. Wait, wait, wait.
Dito ka kay mama.
Ah, di pa tapos. <laughs>
Ay, wait lang. Hindi pa. Bawal mo si Kuya Natnat. Bawal mo, oh. Sumasakay na siya. Bawal mo.
Oh, ito, lagay ko na para ano.
Nat, wag ka muna istorbo, be.
Mama?
Baba. <laughs> Hindi namang magbawal. Ay, sasabit baba mo. Sumabit na. Aw. Ang nakagat ang dila. Ay, kung... Ano kayang ginawa? Hindi ko nakita.
Dad, dad, wing.
Oh, manood ka lang. Hindi pa tapos ginagawa pa. Panoorin mo lang. Nood ka lang. Wow. Ah, ah.
Dito tayo na.
Ay, kagulo na.
Tayo dalawa.
<laughs> Wala, gagawin na muna. Tara, hindi matatapos si Tito. Paggabi na, ah. <laughs> Ang kulit. Doon ka muna. Watch ka lang. Watch. Yan.
Oh, Sabado. Sabado bukas. May mga bisita nun, di ba?
Opo.
Hindi ka kasi, Kacha. Dito ka bukas.
Naririnig ko si Papa. Saan kaya si Papa na yun? Naririnig ko siya.
Doon. Di, saan kita?
<laughs> Tingnan si Nene. Little helper talaga to. Ningal pa oh. Naglaro siya. Ikaw nga, Rowan. Ay, tumatabingi. Pero okay lang yan. May sundo na si Jomar oh. Si MJ.
No.
Ah?
No.
<laughs> Tawag mo daw si MJ. Nay, tawag mo si Kuya MJ. Ha? Nay, tawag mo si Kuya MJ. Ay, kailangan palang maano ng Vogue. Nakaano sa mga bata. Jay ka nakasumangit dumalan. Mga tusok ka, Ken. Ah? Benjay. Hulog. <laughs> Si MJ pa yung sasabihan na ng Manabu. Mahulog daw si MJ. Ha? Bebe daw. Slide na.
Tutubi yan. Ang daming tutubi ngayon ah.
<laughs> Lamok yan. Ang dami ngang tutubi. Rowan, mahulog siya. Uyog ko. <laughs> Uyog ko. Slide ka na, be. Mag-slide ka na.
Oh.
Help. Ay, nako. Akit-akit katas ngayon, help. Huyog ko. <laughs> Oh, slide ka na.
Ako hindi pa ako marunong.
Help kita.
Pero ngayon marunong.
Dito. Watch kita dito. Ah, dun ka na. Masagasaan ka ng ano.
Ayoko!
Uyog ka. Hindi, hawak kita, oh. 1, 2. Bitaw, bitaw. Hindi. Wow. <laughs> Ano kasi to. Pero dati nag-slide naman siya mag-isa. Medyo mas mataas. Oh. <laughs> Takot. Kinabahan. Oh. Help.
Uyong. La.
Tulong.
Uyong.
Tulong ko siya.
Angaw. B. Mok. Angaw.
Lamok langaw.
B.
Tutubi. <laughs> Tara.
Mami. B. Mami.
Ayaw. Ang dami, no?
Mami.
Dragon.
Mama.
Dragon.
T. Angaw.
Ay, langaw yan. Hindi yan tutubi.
B. Man. B.
Tara, tara.
No.
Baba ka na. Tara, dito na.
Takot ka din, no? Yeah, ay! <laughs> Biga mo na.
Pabili ka din na.
Ito, kailangan matrim o kaya matali na lang.
Bye, Titi.
Hindi ko na siguro titrim, sayang bulaklak.
Bye, Titi.
I-ano ko na lang bukas, ang cable tie. Palabas na kasi yung mga bulaklak, sayang naman.
Uy! Bi! Mami! Bi!
Mami!
Mami, pabili ka din sa papa ko. Wala ko yan! Kasi yan mahaba siya.
Ay, ay, ay! Masaya siya, nadagdagan kalaro niya.
Bigay sa'yo.
Alin, Beyblade? Ilan ba Beyblade mo?
Isa lang.
Isa lang.
Ay! Yung kulay blue.
Na, sara.
Tsakin din yun.
Nay, madumi dyan! Koro, ano? Na? Oo.
Dito ulit ako.
<laughs>
Big tomato. Big tomato.
Ay, tubig daw yun. Naglalaro na siya. Nag-i-imagine na siya.
Doon tayo. MJ, tara! Punta tayo.
Antay, Kuya Jude, may ko niya? Ay. Uwi na.
Me? Mamusit ka pa kasi eh.
<laughs>
Mamusit ka pa.
Si Kuya Jun. Bukas walang kasama magtatrabaho. <laughs> Sabi ko dito na muna sana yung project sana.
Kanya nga be kaya ni, dyan pati Domingo. Sobra yun, at yang magkaya, maganda.
Titibagin yung mga kulungan. Tapos may pinapaano kasi ako doon, parang pang picture din. <laughs> Basta. <laughs> Parang i-extend namin yung view deck. Tapos pader para hindi din naman see-through yung mga baboy doon. Ayan na. Nay! Hi ka, bebe! Magtutoothbrush po siya. Ngi ka na, ngi. Ay! Gusto mo pahawak pa kita kay Jessica Soho? <laughs> Toothbrush ka na ng mabuti. Ang galing po yan mag-toothbrush. Knock, knock. Ay, may kumakatok. Maayos. Ako. Ayaw niya kasi nagpapatulong. Siya daw muna. Hindi pa? Hina-help na kita. Na?
<laughs> Kina, help kita. Maayos. Natatagalan tayo eh. This is the way. Anong dyan? Hindi pa. Wait lang. Hawakan ko lang. <laughs> Ay, nauntog si ate.
Dede!
Dede. Dito kami matutulog kasi si Papa may trangkaso. Baka mahawa sila. Oh, good night na ka, bebe. Si Nene nasa baba.
Dede nga!
Bumaba ulit. Hmm? Sa baso na, tara. Tara, Rowan, baba na lang tayo. Mag-milk ka na lang sa baso. Tara. Tara.
Magmi-milk ako dito.
Hindi, sa baba na lang. Tara.
Ang sakit eh.
Ay, tara sa ospital. <laughs>
Kasi nakagat siya ng goy-goy dati.
Eh, nagutom ako kaso naamoy ng mga bata.
Ah!
Hindi kasi ako nag-rice. <laughs> Bigla akong nanginig. Mag-blow mo, buksan mo electric fan.
Malangin ay pogi.
Oh.
Sasabok daw yun.
Anong sasabog?
Sabi ni Ate Chima.
<laughs> Kain po tayo. Sabi ko wag maingay kasi baka marinig ni Nene, umingi pa.
Kanino may luto? Sabi to?
Kain po. Bye-bye ka, bebe na tayo.
Kanino may luto?
Sa akin. Bye-bye po ka, bebe.
May babo, kokoko.
Thank you for watching. God bless. Mama Chup Chup.
Uy!
Ito mga gising ito kaliwa yung dito.
Sa'yo yan nakatapat eh.
Pandesal.
Sa akin hindi ba nakatapat?
Ay, ang ingay mo naman.